Sa kabila ng kinasasangkutang isyu ng bandang Kamikazee ay mas pinili ni Jay Contreras ang pag-ibig. Matatanda ang trending ngayon ang banda matapos maiulat ang pagpapaalis sa kanila ni Governor Boboy Hamor sa Sorsogon at hindi pagpapaakyat sa stage para mag-perform sa Kasanggayahan Festival noong linggo ng gabi, October one. Si Jay ay ang lead vocalist ng Kamikazee. Kaliwa't kanan ang tanong ng mga netizens hinggil sa kanilang panig ukol sa tunay na nangyari sa kanyang latest post sa Instagram. I choose love, caption ni Jay sa kanyang black and white photo na uploaded sa Instagram. Trending na ngayon sa social media ang video ng gobernador ng Sorsogon na humihingi ng tawad sa kanyang constituents na nag-aabang sa Kamikazee dahil hindi na matutuloy ang performance ng banda na pinangungunahan ni Jay. Sana naintindihan nyo, hindi ko gusto ito, kaso sinabi ko nga, may attitude, hindi na yan makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin. Maraming banda, maraming banda na gustong magpasaya sa atin, pero kung ganun naman yung ugali, pasensyahan tayo, okay, saad ni Gov. Ayon naman sa twenty-four Oras, nagalit raw ang gobernador sa banda nila Jay nang tumanggi ang mga ito na magpa-picture sa bagong tourist attraction sa lugar na Thousands Light Roses. Bukod pa rito, viral na rin ang post ni Jonathan Valdez na siyang punong abala sa pagdadala ng mga artista at performers sa Sorsogon sa kanyang naging experience sa banda nina Jay. In my years of bringing artists in Sorsogon, never po nag-request ng picture si Gov, and I believe all the artists na nakapunta sa Sorsogon can attest how considerate, kind, at generous Gov is. Kaya naman I did everything to accommodate his very simple request couple of days before the event, saad ni Jonathan. Aniya, agad raw na pumayag ang Imago at I Belong to the Zoo sa kanilang request, samantalang pahirapan daw ang sagot ng banda ni Jay at pumayag lang ito thirty minutes bago ang kanilang set. Naghintay rin daw ang gobernador sa naturang venue ngunit hindi raw bumaba ng van ang banda. In my years in the business, ngayon lang ako umiyak at nakikiusap na bumaba na sila for the two-minute picture. I even told them na singilin nila ako for an additional fee for this, muntik na akong lumuhod. Pero deadma, sabi pa ni Jonathan, hirit pa nito sa banda nila Jay, hindi ko kayo makakalimutan mga sirs. Ibang level po ang kabastusan nyo. Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi nyo sa video na ito, paki-comment sa ibaba.